Dulo mga idol. Pinapasok na po sila sa... Go na yan, pakpaka na. Si Hyper mga idol ang nauna. Pero bumubunot si Salbahe. Um Si Hyper mga boss. Boss, gawa na. Si Hyper mga boss. Si Hyper mga idol at saka si Salbahe. Ayan mga idol. At ito naman mga idol si Hyper. Dol, nasa gitna yan, tatalasan nyo.
Nanalo, idol.
Tabla yan, tabla.
Hindi, idol, yan pinanalo.
Ayan daw.
Bulalakaw.
Ayan mga idol, pinapasok na sa dulo mga idol. Pinapasok na po sila sa kwadra. Ayan mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Pinapasok na sila sa kwadra. Hangin, hangin, wag kang malikot. Ayan, sinasarado na yung kwadra. Hyper versus Salbahe mga boss. Ayan, unti-unting nilalakad. Ayan, nakaparada na. Oh, huwag kayo malikot. Pogi! Go na yan, pakpaka na. Si Hyper mga idol ang nauna. Pero bumubunot si Salbahe. Umalikabok, Joeboy A I idol. Huliin mo ng maganda. Si Hyper Salbahe. Lintik si Salbahe mga idol. Lintik yung pao. Nag-rotovator pero hindi naiiwan ni Hyper. Hyper Salbahe. Nagpapantay, nagdidikit. Si Hyper Salbahe. Nako, nag-wiper yung buntot ni Salbahe mga boss. Hyper Salbahe. Si Hyper Salbahe. Hyper Salbahe. Si Hyper mga idol. Si Hyper. Ayun! Parang tabla.
Three, two, one, let's go!